Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng dalawang minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short, kaya't magsimula na tayo. Ano ang ipanghahatol ni Kristo at ng mga banal? Sa John chapter twelve verse forty-eight, sinabi ni Kristo na ang magtatakwil sa kanya at hindi tumatanggap sa kanyang mga pananalita ay mayroong isang hahatol sa tao na iyon. Ang salitang kanyang sinalita ay siyang hahatol sa nasabing tao sa huling araw. At sa John chapter five verse twenty-two naman ay sinabi ng Panginoon na ang Ama ay hindi humahatol, kundi pinagkaloob niya sa anak ang buong paghahatol. Ang apostol naman na si Juan ay pinakilala si Kristo na siya ang salita ng Diyos sa John chapter one verse one hanggang verse three at verse fourteen na lalong mapagtitibay ng Colossians chapter two verse nine kung saan sinabi na ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos ay nanahan kay Kristo sa laman. Kapag pinaglapat-lapat natin ang mga nabanggit na mga talata, napakalinaw na makikita natin ang katotohanan na ang salita ng Diyos ang magiging batayan kapag humarap na ang mga taong hahatulan ng ulo at ng katawan o ni Kristo at ng mga banal. Nagbabago ba ang isip ng Diyos patungkol sa kanyang salita? Muli, abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng Panginoong Kristo Jesus.